Term naman ng mga local government units, tama lang ho bang 3 taon? Then after that, magbobotohan na naman tayo for another 3 years hanggang matapos ang term niya for 9 years?
Well, sa akin kasi ano yan eh, immaterial kung gaano ka-frequent ang elections kasi may argument naman kasi lalo pag sa local officials na executive, siguro kailangan doon ng medyo mahaba-haba yung termino dahil planning yan eh, di ba? You plan for kunyari may 5-year development plan ka. Alam naman natin yan sa strategic planning.
Yes, sir.
So paano kung 2 taon na o 3 taon lang ang termino mo?
Mm.
O katulad sa barangay, maya't maya naudlot pa, may pinupospon ng pinupospon, or kaya, may mga ganon.
Mm. Mm.
Pag executive, sa tingin ko, valid na medyo longer ang term.
Mm.
Pero pagdating naman sa mga legislature, kasi yan, sa Amerika nga, ang member ng Congress yung House, 2 taon lang, tapos mag-eleksyon na uli. Kasi may logic dyan eh. Yung mas madali dapat nating pinapalitan ang mga kinatawan natin sa paggawa ng batas. Kasi sa kanila man legislation eh.
Mhm.
Di ba? So they can have a shorter term, they could be re-elected as often as they want.
Mm.
These are things that should be debated. Kasi ang issue ko naman sa pagdating sa term limits, ito ay problema din kung limitahan mo tapos i-rotate lang naman <laughs> sa mga sa mga tao na papalit-palit lang naman sila ng kanilang mga kung yung nanay, yung tatay, whatever, nasisira din yung konsepto ng dynasty.
Mm. Dynasty pa rin. Dynasty pa rin ho tayo. Oo, opo.
Oh, so kailangan pag-usapan yan kasi may advantage ang may term limit, may advantage ang shorter, may advantage din ang longer. Anong babagay? Sabi ko nga ako personally offhand, sa may executive positions like mayor, even president, even, yung mga yan ay pwedeng kailangan mahaba-haba kasi you are in the implementation.
Mm. Tama.
Alam mo naman natin, pag nag-implement ka, eh, kailangan may continuity.
Mhm.
Pero pag lawmaking, katulad ng mga konsehal, katulad ng mga bokal, katulad ng mga member ng Congress, hindi nagmamatter diyan kung mahaba o maikli ang panahon ng iyong panunungkulan.
Mhm. Mhm.
Actually, sa ibang bansa nga, ang posisyon ng member ng legislature ay part-time eh.
Opo, opo. Opo.
Yun yung hindi ka, babayaran ka lang pag umattend ka ng session eh.
Mm. Opo.
At saka pwede mong i-keep ang profession mo, mananatili kang doktor pero member ka din ng legislature.
Okay.
May mga ganyang bansa.
Okay.